natin ngayong araw na ito ay pagandahin at paputiin ang inyong mga paa. Um marami kasi nagsasabi na pangit daw yung paa ko. Kaya naging topic ko din ito. Paano kaya bigyan ng tips kung paano pagagandahin at papaputiin ang inyong mga paa. So syempre gusto natin ganitong kaganda yung paa natin. Syempre babae tayo, gusto gusto natin yan. Ganda, di ba? Pero, itong mga paa natin na to, meron din niyang mga problema o mga pwedeng maging sakit. Una, yung bitak-bitak na balat sa paa. Nako, napakarami niyan. Lalo na yung madalas mamalengke, yung laging basa ang paa. Kung yung trabaho niya, laging nababasa ang paa. Malaking problema to ng ating mga kapatida, no? Yung iba naman, may alipunga, may tinatawag na bunyon, o lumalaki yung buto dito. Yung iba may kalyo, ingrown na kuko, plantar fasciitis, masakit to, lalo na sa paglakad dun sa sakong ng paa. Yung iba naman nagpapaltos. So, ituturo natin ano yung mga pwedeng gawin. Ano? Auna uh, una sa lahat, yung bitak-bitak na balat dito sa ating paa. E eh, pag basa, yung, yung yung ating mga paa. So, tapos very dry yung skin, hindi nalalagyan ng lotion or moisturizer, kaya nagiging bitak-bitak. Yung alipungan naman, fungal infection yan or athlete's foot sa pagitan ng mga daliri or dun sa sakong ng paa. Nagbabalat-balat, pwedeng very dry or yung iba naman, mamasa-masa pagitan ng mga daliri dun nakikita. Bunyon, kapag umidad, lalaki dito. Yung buto dyan, kaya ang tawag dun, bunyon kalyo, pag uh, masikip ang inyong mga sapatos, nagkakakalyo. Ingrown na kuko, maling paggupit ng kuko. Plantar fasciitis, masakit dito sa may sakong. Paltos, madalas dito ang mga paltos o dun sa mga daliri. Ngayon, pag nagkaroon na ng ganyan, paano gaganda ang ating paa? Or ano yung mga pwede nating gawin o igamot? Doon sa una, yung bitak-bitak na paa, maganda. Ito, di ba? Bitak-bitak doon sa likod. Gusto natin kuminis naman ng ganyan para makapag-sandals tayo. Ang gagawin natin, isusok natin o babari natin yung paa natin. Pwede lagyan ng asin, pwede din ng sabon ang mga ilalagay natin o pwedeng lemon. Para pumuti, pwede din isang buong lemon sa isang planggan ng tubig or kaya oatmeal. Pwede din, ibabad nyo yung inyong paa. Tapos, iscrub nyo dito sa may likod. Ah, ang pang-scrub, pwede yung hilod. Yan, yan ang hilod natin, yung batong panghilod. Pero may mga nabibili din pang-scrub na ng paa. O kaya yung lufa. O pwede din towel. Tapos lalagyan. Pagkatapos, tuyuin nyo. Lagyan nyo na ng olive oil o kung ano yung nasa kitchen nyo. Pwedeng vegetable oil. Pwede din naman lotion or moisturizer. Kung gusto nyo, sa gabi, maglagay kayo ng medias para maging maganda ang inyong paa. Ito, meron mga pangtanggal ng mga dead cells sa ating balat. Nabibili na yan ready. Ngayon, um, itong soak na to, pwede nga yung ating asin. So, gusto natin maligamgam gam na tubig. Huwag masyadong malamig. Huwag din masyadong mainit kasi lalong nakakadry yan. So, madalas nilalagay asin. Ito ang mga example ng pag-exfoliate. Pag so, pag nababad nyo na, gusto nyo exfoliate. Gusto nyo yung pumice stone, kuskusi ng hilod, o trapo, o lufa. Ito yung mga lufa. Yung buong paano, once a week lang naman ang pag-exfoliate. Huwag masyadong madalas kasi lalong dry Or pwede kayong gumawa ng sarili niyong pang exfoliate. Halimbawa, kalahating lemon, dalawang kutsarang olive oil, tsaka dalawang kutsarang brown sugar galing sa inyong kusina. Tapos yun yung uh, ipapahid nyo or imamasahin nyo dun sa inyong paa. Tapos banlawan nyo na at tuyuin nyo na. Ito, Pwede rin pag pang-exfoliate nyo yung mga nabibiling lufa o yung mga bato, pumice stone. Pagkatapos, pag natuyo nyo na, pwede nyo alaga ah, ng lotion. Pwede ng cocoa butter, shea butter, or pwede yung ating coconut oil. Maganda siya. Pwede nyo rin lagyan ng foot powder. Ah, lalo na kung ang problema nyo ay eh, yung athlete's foot. Tapos, sa gabi, lalagyan nyo ng medyas kung naglagay kayo ng moisturizer or ng foot cream o ng lotion para sa paa. Ang tamang paggupit ng kuko dapat square. Huwag pupudpudin, huwag bibilugin, yung iba ginagawa pang triangle o V-shape. Huwag po dapat square lamang para hindi magkaroon ng ingrown. Problema ding isa sa paan nagkakapaltos kapag masikip ang ating sinuot na sapato. So, pag ganyan, hugasan nyo lang sabon na tubig, tuyuin, tapos lagyan nyo na ng band-aid. Kailangan naka-band-aid yan kasi paan natin dudumi para wag ma -infection. Tapos, sa gabi nga, para uh, paraan din para gumanda yung paal. Basta huwag nyo kakalimutan. Kahit pagod na kayo, lagyan nyo ng lotion, cream, Pwede din petroleum jelly, tapos suutan nyo ng medias o kaya coconut oil. Ngayon, dun sa mga nagpaltos, sigurado ako yung inyong sapatos ay napakasikip kaya nagpaltos. So, maglagay kayo ng mga paddings, pwede nyo lagyan ng powder para mas madulas. May mga nabibili din parang mga lotion or ointment. Pwede rin yan. Magsuot din kayo ng medias kung close shoes yan. Pero higit sa lahat, kailangan tama ang pagbili nyo ng sapatos sa bandang hapon kayo bumili ng sapatos tapos may allowance na half inch pumunta naman tayo sa ingrown toenails kaya nagkaka ingrown yung iba nagsusot ng mga pointed shoes so mangyayari dyan nasasaktan yung kuko doon ang gusto natin medyo malapad na sapatos pag nagkaroon na kayo ng um, ito, ang nangyayari din doon sa mga kuko, pag sobrang sikip, ang sinusot yung sapatos, ganyan, no? nag, nag curl pa paloob yung inyong mga kuko. Dahilan, uh, pinudpod yung paggupit ng kuko, laging naka high heels, laging pointed shoes, so gusto natin leather shoes, sa para hindi dumudulas yung, yung dulo ng inyong mga daliri doon sa dulo ng sapatos. Tapos, kawawa din yung mga madalas nakatayo so nagiging problema din nila paa at kuko. At syempre kapag nagpregnant or nag-weight gain nagkakaroon din ng mga ingrown toenails. Makikita nyo pupula, masakit yung iba may nana. So pag ganyan, laging sinasabi ng mga surgeon lagyan natin ng betadine o yung povidone iodine. Babara natin 3 times a day tapos isusok nyo rin, iwa warm compress nyo rin kung kaya mga 3 times a day. Then warm compress muna bago lagyan ng povidone iodine. Tapos yung next gupit nyo, nakita nyo ito o oh, medyo pa-triangle kasi. So gusto natin is square Yan. So pwede nyo isok sa warm water kapag napakasakit. Tapos sabi ko nga lagyan ng betadine ng isang maliit na bulak. Tapos ilagay nyo dun, iangat nyo konti yung nail para pag tumubo siya, huwag papaloob, medyo papalabas na. Tapos babarin nyo ng povidone iodine. Pwede nyo lagyan ng pangtakip, yung mga band-aids para hindi ma-infeksyon. Siyempre, kailangan uh, kung gusto nyo, yung mga babae gusto ng nail polish. Ang problem lang dito, minsan, pag tuloy-tuloy nag-nail polish, nan naninilaw yung ating kuko. So, para maiwasan yon, pwedeng maglagay muna tayo ng base coating yung walang kulay bago nyo, yung pangalawang coating nyo, yun na yung may kulay kasi ngayon uso yung technicolor eh. Bawat daliri, iba't ibang kulay ng nail polish. Tapos, ganon din sa pedicure, para malambot yung kuko, isusok, isquare ang paggupit. Huwag nang ng gugupitin at ipupusher yung cuticles natin. Kawawa naman. Ah, medyo ipush lang konti, pero huwag nang gupit ng gupit. Tapos, Uh, yung mga matitigas o yung dead cells, pwedeng tanggalin. I-massage nyo muna with lotion. Yan, para gumanda yung paa. Tsaka kayo maglagay ng inyong nail polish. Pati dun sa gilid ng kuko, lalagyan nyo ng lotion. Yan, so ganun din lagi. Soak, scrub, pa tamang paggupit, moisturize at massage. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng nail polish para sa magandang paa. Siyempre, gusto rin natin, ah, uh, kung may extra budget kayo, alam nyo, para pumuti yung ating paa. Merong mga cream or lotion, yung merong sunscreen or sunblock. Eh, yung paa natin, pag laging naka flip-flops o kaya uh, open shoes tayo, maganda yung lotion natin. May sunscreen or sunblock din para wag iitim ang ating paa. Di ba gusto natin maputing paa? So, kailan may sunscreen or sunblock kung may extra budget. Tapos, i-exercise din natin ang paa natin. Kuha tayo ng golf ball or tennis ball. Iikot-ikot nyo dun sa ilalim. Lalo na ito, nasabi ko kanina, plantar fasciitis. Ito yung gagawin nyo. paggulong gulong limang minuto. Tapos, pwede din to oh, Yung kinukuha yung towel, may exercise yung paan nyo dyan. Pwede din, holen o oh, yung jolens. Kunin nyo, lagay nyo sa cup. Exercise yan. Maganda yan. Tapos, yung ating mga daliri, tinutupi-tupi natin. Maganda yan. O kaya, uh, ito, ine-expand natin yung ating mga daliri. Inilalaki. Yan, ine-expand. O kaya, yung paglalakad sa... Sa sand, maganda so, daw yes. 'yan sa buhangin. So kung may buhangin dun sa lugar nyo, pwede kayong maglakad-lakad sa buhangin, magandang exercise sa paa tapos na pa. 'Yan mga exercises sa paa, naka-point, nakakulot, curls. Itataas 'yung heel, Misa naman 'yung toes ang itataas tapos i-spread nyo kung baga sa kamay, ganun din sa paa. Ini-spread yung mga daliri. Pero may mga pang-spread talaga. Doon sa masyadong dikit-dikit ang daliri, maganda meron kayo ganyan pang-spread. Tapos, sa athlete's foot, sabi nga natin, hugasan, mild soap and water. Tutuyuin mabuti. Tapos, lalagyan ng inyong gamot. Yung mga conazole ang ending antifungal yon. Tapos, pag nag kayo, baon na rin kayo ng sax sa trabaho para magpapalit kayo ng socks pag middle of the day na. Tapos, pwede nakacinelas pag naka-break time para mahangina naman ang inyong paa. Pero, importante dyan, 4 to 8 weeks nung mga kito ko na zol, mikonazol, yung mga antifungal. Bunyon, eto, uh, nagkakaroon ng yung buto nagiging prominent dito kapag umiidad. Tapos masakit din to kasi masikip ang sapatos, namamana, pag nag-arthritis at sa pag-idad din. So, ang pinakamaganda lagi, iwas sa mga high heels, pinakamagandang panlakad, rubber shoes. Tapos, yung ating timbang, wag masyadong bibigat kasi mahihirapan din ang ating paa. Tapos, yan, maraming iba't ibang klase. Pagdating sa boots, huwag na yung mga may heels, pili na tayo ng mga masasarap. Flip-flops, mas gusto natin may mga ano, arch support. Yan ang mga... Pagbibili tayo ng sapatos, maging wise tayo. Alam ko, maganda sa kababaihan, naka-high heels, pero ang maraming nagiging problema, sumasakit ang paa, pati yung ating, yung kurbada, ito naging S-shape po, gusto natin medyo diretsyo, kakasuot ng heels. So, pag edad-edad natin, magsasuffer din tayo. sa so, solusyon, kung pwede, yung high heels natin, pag importante okasyon, or kung maglalagay tayo ng high heels, kailangan nag-stretch din tayo, nagyan tayo. Tapos, pagbili ng sapato sa bandang hapon para malaki na, kung kailang maglagay ng insoles para may arch support at mal gusto natin wide, wag yung pointed. So, yan lang po. Sana, bumili tayo ng masarap at maluwag na sapatos para hindi sumakit ang ating paa. Salamat po.